Pasok na po itong buwan ng Disyembre at nalalapit na nga itong Pasko at Bagong Taon. Kasunod na po niyan, yung bigayan ng bonus. Ito yung good news na gusto nating marinig eh. At kumakaway nga din po yung kaliwat kanang mga gastos.
Kaya naman para tulungan tayo sa pagbabudget ngayong holiday season ay makakapanayam natin ngayong umaga si Vince Rapisura, isang financial expert.
Yes sir, good morning.
Good morning, sir.
Welcome sa Rise and Shine.
Hi, good morning. Maraming salamat and thank you for having me here.
Mm-hmm. Well sir, kayo po yung uh, nagtuturo rin ng management sa Ateneo uh, University, no?
Mhm.
Pero para po sa pangkaraniwang mga nagbabudget ngayong Kapaskuhan, ano po ba yung mga ilang epektibong pamamaraan para makalikha ng balancing budget sa holiday season?
Mhm. Mhm. Right. So yung talagang goal natin this ano no, this holiday season ay maging masaya talaga tayo buong taon, hindi lang tuwing Pasko at saka bagong taon. So para sa pagbabudget for this holiday season, sa akin ang unang-una talaga na rule dyan ay dapat bawal tayong mangutang. Kasi hindi pa natin yan kinikita eh.
Mm.
Tapos gagastusin na natin, di ba? Tapos ah, pangalawa, dapat talaga ay ah, ah, paghandaan natin, no? Maghanda tayo ng maaga para hindi tayo ubos biyaya. So ano pa lang, yung ah, gagawin mo talaga dyan, yung ah, gagastusin mo para sa handaan, paghahandaan mo na ah, January pa lang, no? Para hindi ka nabibigla sa mga gastusin pagdating ng Christmas at saka ng New Year.
Okay, so pag sinabing wag uutang, kasama ba dito ang paggamit ng credit card?
Okay. So yung paggamit ng credit card, ang ah, alam kasi ng iba, source yun ng utang, no? Pero actually, ang gamit uh, Chi, ng ah, credit card ay ah, convenient way to pay yan.
Hmm.
So ang rule dapat niyan, kapag ikaw ay gagamit ng credit card, binabayaran mo yung buong balanse nito,
Hmm.
Mm-hmm.
no? Sa every ah, due date. Kasi kung hindi, nako, three point five to four percent per month ang aabutin ng ah, interest na babayaran mo.
Hmm, tama. Ikaw ba binabayaran mo lahat?
Well, na, natuto na ako dyan. Uh, uh, eighteen years ago, natuto na ako na talagang ang laki ng binayaran ko sa credit card, kaya hindi na ako umulit.
Okay, good.
Pero ito yung question ko po, no?
Mhm.
Ang mindset kasi ng mga Pinoy, ubos biyaya pag December eh.
Mhm. Mhm.
Tapos gumagapang pagdating ng Enero, ng January.
Yes.
So, paano ba natin mababago yung uh, mindset na gano'n?
Right. So, hindi natin yun mapigilan, no? Kasi yung ah, spirit nga ng Christmas ay talagang malakas para sa mga Pilipino. So, ang gagawin lang natin talaga dyan ay hindi lang naman sa material na bagay talaga nagkakaroon tayo ng kasiyahan. So, tumingin din tayo ng mga non-financial aspects. For example, sa handaan, ang ko ang sinasabi ko parati ay pupwede naman na mag-potluck tayo kaysa sa magkanya-kanya tayo sa Medianoche at saka sa Noche Buena.
Mm.
Sa ganitong paraan, hindi lang ikaw yung naghahanda, no? At ah, paghahati-hatian natin yung gastos. So maraming paraan para magawa yan.
Hmm. Okay, pero may mga practical ba na paraan para maiwasan ang pagkakautang o overspending ngayong Kapaskuhan Habang ini-enjoy ang pagdiriwang at pagbibigay ng regalo, kasi as you said kanina, bawal umutang.
Mhm.
Pero parang realistic ba yun sa mga Pilipino?
I think dapat dapat talaga i-normalize natin siya, no? Na hindi utang ang source ng celebration, kundi sa savings natin 'yan, no?
Ah, okay.
So para maiwasan talaga 'yan, akong ginagawa ko, dapat yung alam naman natin every December at January, Christmas at New Year 'yan. Wag na nating ikagulat, 'di ba?
Mm.
So Enero pa lang ay paghandaan mo na. So ang rule ko diyan para hindi tayo mangutang, kalahating buwan ng sweldo maximum ang gagastusin for Christmas and New Year.
Mm.
Ngayon, paano mo 'yon ga- gagawin para hindi ka mangutang? Ah, kunwari, sumusweldo ka ng twenty-four thousand. So, fifty percent niyan ay ah, yung maximum mo, so twelve thousand. Sa buong taon, one thousand per month yung, yung si-save mo.
Mm.
Kinsenas katapusan, five hundred pesos lang yan.
Kaya talaga dapat nag, ah, prepare a year before. Ikaw dapat mag-prepare ka a year before para may regalo kami.
Well, kasi Sir Vince, ano, ah, bilang ugaling mabait na mga Pinoy, gusto natin ma-please yung mga mahal natin sa buhay, lalo na yung mga malakas mangantyaw, no, mga na tuwing Pasko, no?
Mhm. Yes, oo.
Gusto natin
Oo.
Ako yata dapat kausap mo.
Oo, gusto natin i-please sila, no, mabigyan ng, ng mga nararapat na regalo. Pero ano ba yung mga budget-friendly na kunyari kakapusin ka na sa budget, ano, na pangregalo sa ating mga mahal sa buhay?
Mhm. Mm. Oo.
Mm.
So, para panlaban dyan sa mga nangangantyaw, ano, ang gagawin mo rin ay mag-set tayo ng realistic expectations sa kanila.
Mm. Okay.
Huwag natin silang paasahin. Sabihin natin yung totoo, no? Tapos sa mga regalo, ang pwede natin gawin ay ah, do-it-yourself gifts, no?
Mm.
Mga ah, crafts. Tapos you can also ah, gift your time and energy, no? So ako, for example, ang ginagawa ko sa mga kapatid ko ay, oh, ako muna yung yayo for the day sa mga pamangkin para makapag-date kayong mag-asawa.
Ganon?
Ay,
Pwede ng regalo yun?
<laughs> Di ba?
pwede pala yun.
Uy, pwede na yun. Mahal ang oras natin,
O
Mm,
alam nyo yan.
sabagay,
<laughs> Di ba?
mm.
totoo yan.
Okay.
Tapos sa mga bata naman, ito magandang opportunity para matuto sila na hindi lang material, no? Ang ginagawa ng mga kapatid ko ay, oh, ang gift mo sa akin ay gadget time out. Wala munang iPad, walang iPhone for the next hour.
Mm.
Let's play together and let's spend uh, time together.
Mm.
Pwede yon.
I guess, no, pwede nga naman yun. Mga
Matatanggap ba yun ng reregaluhan natin? No? May premise ka na ganon.
Nagi, na, napaisip ako tuloy, anong hihingin ko kapag hindi mo kayang magbigay ng actual na regalo?
Kaya nga.
Ah.
Picture mo na lang na may pirma.
Picture. Picture ko.
<laughs>
Oh.
<laughs> Well, ang dami naming natutunan ngayong umaga.
<laughs>
Maraming maraming salamat, Vince, sa pag-share sa amin ng mga tips kung paano ba natin maipagdiriwang ang holiday season on a budget.
Hmm.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat, Sir Vince.
Okay, maraming salamat. In advance, Merry Christmas, Happy New Year.